Hello vlogs! Good morning again guys. So, naluto na guys yung uh, ulam ko. So, kakain na tayo guys. Ang aking palang uh, pagkain ngayon is fried rice na may macaroni guys. Ito po ang yellow rice na nilalagyan po siya ng uh, macaroni. No? Binigay lang po ito ng aking kaibigan dyan sa kapitbahay namin na Pakistani last night. Hindi ko po kinain. Ngayon ko lang siya kakainin. So, yan, may macaroni siya guys na halo. Oh. May mga macaroni. Hindi ko alam uh, anong pangalan na pagkaluto nito guys. Yan, macaroni. So, tikman natin. This is my first time na makakain itong may ganitong uh, macaroni guys na uh, hinalo po sa kan kanin. So, ito na po guys ang aking sinigang na isda. Uh, pinirito ko po itong isda na ito. Tapos, uh, ginawa ko siyang sinigang. Nilagyan ko siya ng kangkong. And um, sinabawan natin ng konti lang para medyo malasa. Mas masarap guys na medyo konti lang ang isabaw natin kaysa marami kasi hindi natin ma-feel ang sarap or ang lasa ng ating niluluto pag sobrang dami ng tubig na ating ilagay or sabaw. So, tikman ko muna to guys kasi this is, uh, ito yung pinaka first time kong kumain na may may macaroni siya na hinalo guys. Macaroni salad na hinalo po sa kanin. Okay naman, okay na rin pala, okay rin pala guys ang ang ano niya, ang lasa niya. At saka hinaluan niya rin po ng patatas, patatas. No, hinaluan niya ng patatas. Alam nyo guys, ito kasi ano siya, yung uh, parang biryani siya, pero hindi siya biryani, iba ang tawag sa kanila. Nilalagyan niya siya ng patatas na may macaroni salad and also rice. Tapos, ang pagka-slice niya pala sa patatas guys, maliit din, no? Niliitan niya pagka-slice sa patatas. So, alam nyo guys, parang hindi po siya match sa sinigang kasi ang sinigang is may sabaw. Ito is may oil. So, may oil. Parang hindi siya match na hindi mo siya mailagay ang sabaw dito guys kasi pangit naman na ilagay mo siya dito sa ano, uh, uh, ilagay mo ang sabaw dito or i-mix mo ang sabaw dito sa kanin na may macaroni na may mantika. So, ang gagawin na lang natin is hihigop-higop lang tayo ng konting sabaw dito guys sa aking uh, mangkok. So, yan lang guys ang konti kong vlogs. Uh, sana huwag kayong magsawa sa aking mga vlogs na kahit mga mukbang challenge lang always guys, no? Yan po guys ang ating mga content sometime. So, salamat at uh, magandang buhay sa ating lahat. Thank you for watching.